Tay, alam niyo po, maganda sa kwarto ni Ate Didang. Tsaka mas safe po kayo doon. Mas malapit sa C R.
Oo nga, pero nakakahiya naman kay Didang. Okay naman kami dito eh.
Tay, ano ka ba? Sure akong okay lang yun kay Ate Didang.
Oo nga, pero di ba paalis na ako? Hinihintay ko lang si Jessica.
Tay, huwag po kayo magmadali. Hmm? Eh, speaking of Jessica, kailangan ko po pala siyang tawagan. Baka kasi inano niyo na yung apartment eh. Wait lang, tawagan ko.
Tama na yan. Lagyan mo ng yelo yung mukha mo para hindi mamaga. Hmm. Ikaw naman kasi. Hindi mo pa sinabi kung nasaan ang daddy mo eh. Di sana, hindi ka na nasaktan. Wala tayong problema.
I won't tell you, Mommy.
Hala? Wala yung phone ko dito, Tay. Naiwan ko po sa kwarto, naka-charge. Balikan ko lang po ah.
Sige.
Oh, ate!
Ah, ah, Kuya Manuel, aayusin ko lang yung kwarto ko para mamaya ready-ready na kayo lumipat.
Ay, ate, wait lang.
Mm.
Meron po ako ng cellphone.
Sige. Mm.
Thank you.
Ay, speakerphone mo, anak.
Opo.
Alam mo, Jessica, nung bata pa ako, may paraan ng nanang ko para magsabi ako ng totoo. Gusto mo ipakita ko sa'yo kung paano?
Oo, Mommy. No. No, no! Mommy, give it back!
Ate D! Ito. Ito ba yung tumulong sa inyo last time? Ito ba yung padala ni Felma para itakas kayo?
Mommy, give it back!
Hello, anak. Nasaan ka na ba?
She's with me.
Hazel?
Hello, Manuel.
Mommy, give it back.
Surprise! I think it's time for a family reunion. What do you think? Kung gusto mong makita si Jessica, puntahan mo siya dito ngayon.
No, Dad, don't listen to her! No.
Huwag ka sumasabat sa usapan namin matatanda. Bad manners yun.
Dad.
Hello? Ano? Pupuntahan mo ba siya? O kami ang pupunta sa'yo? Susunduin ka namin.
No! No! No!
Hazel naman, huwag mo na kaming guluhin. Sige na, pakawalan mo na si Jessica. Di ba sa'yo pabigat lang ako sa'yo? Oo, eh, eh bakit mo ba kami hinahabol?
Tanga! Dahil asawa kita. Akin ka lang, naintindihan mo? At kahit pabigat ka sa akin, asawa pa rin kita. And believe it or not, mahal pa rin kita.
Hazel, hindi pagmamahal yung ginagawa mo eh. Ayaw mo lang akong palayain. Hazel, sige na, parang awa mo na. Nagmamakaawa ako sa'yo. Gusto ko lang ng tahimik na buhay. Pakawalan mo na si Jessica.
Kung gusto mo makita pa yung anak mo, puntahan mo na siya dito.
No!
Ngayon na!
No, Dad! No matter what happens, don't come here, Dad!
Hazel!